Hello everyone! So ngayon, papunta na po ako sa Cruz na Daan Market para po i-challenge kayong lahat kung ano ang mabibili ng 1,500 na dala-dala ko ngayon. So hindi na po ako nakapag-duster kasi nahihiya talaga ako. Pero samahan niyo ako, everyone. Thank you! Everyone, ito ang una niyong makikita dito sa San Rafael Market pag kayo ay nagtiangge. Yan ang bubungad sa inyo.
Alright. Shout out.
Hi everyone! For today's vlog. Suki, tayin mo ako, babalik ako ah.
Sure.
So eto na ang mga part ng gulay. Hi everyone! For today's vlog. Vlog po tayo. Follow nyo ako ha. Ayan ang makikita nyo everyone dito sa Tiangge, sa San Rafael. Medyo paubos na at medyo patapos na ang lahat. Kaya guys, ako 1,500 challenge. So syempre yung client ko, oh, nandito. Hi!
Titinda ng fish. Mamaya ka na.
Yes, of course. Ang pagtitinda ng fish ay hindi masama, ah, di ba? Magkano sa bangos, ate?
200 na lang, sir.
Yes, very good. 200 ang bangos. Bili tayong isa.
Ayan po, ay, isang kilo isa.
Hi, everyone! So, nakakuha pa ako ng mananaya dito. Hello, everyone! Wala na bang mas mura?
Eh, 50-50.
May... Hi, kuya. Kaway ka naman sa vlog ko. Ang pogi ni kuya, oh. Pak na pak, di ba? So, guys, hi, kuya! Kaway ka naman sa vlog ko. Actually, si kuya, client ko yan sa events ko, oh, di ba? Very masipag. Kuya, gusto ko pansigang sa bayabas, ah. Yay!
Medyo malaki.
Hello, ate! Welcome to my vlog. Okay, magkano ang kilo ng galunggong? Wala na, tawad na ba yon? 180? Sagad na? Sagad na, sagad na. 1,500 lang challenge ko eh. Challenge ko 1,500, dapat makapamalengke ko dito. Sagad na, sagad mo na. 170, very perfect. Bigyan mo ako ate ng isang kilo ba yon? Oh, very perfect. Thank you so much. Ano pangalan mo, ate?
Felma.
Ate Felma, thank you. Thank you. Welcome to my vlog. Okay, everyone. 200 pesos ang bangus. Tapos may galunggong. Nakatawad tayo, 200 pero 170 lang binigay ni ate. Very perfect. Ate, pagawa na ako.
Okay. Ayan, oh. Shout out everyone! Mga pagod na kayo? Mga pagod na ba? Gutom na. Sige, matatapos na yan. Pagawa na ako. Salamat. Dito tayo pupunta sa bandang dulo naman tayo pupunta. Titignan natin kung mas mura na dito ang paninda. Kuya, magkano po sa lansones? Ay, sagad na ba yon? Kuya, 1,500 lang challenge ko ngayon eh. Bigyan mo na ako ng discount. 100 o kalahati lang. Yay! Thank you so much. Kuya, kaway ka naman sa vlog ko. Naman, so tapos na tayong mamili ng mga isda. Gulay naman ang ating bibilin ngayon for 1,500 challenge. Okay, hanap tayo dito ng suki para mas perfect at mas bongga ang ating bilihing gulay. Tignan natin kung mas very perfect to. Ayan, gulay naman tayo. Hello ate, for today's vlog, magandang araw. Okay, so ate, meron akong 1,500 challenge. So bibili ako sa'yo ng ampalaya. Magkano ampalaya? 90? Ang mahal naman. Paano yung 1,500 challenge ko? For today's vlog naman to.
Ay, bibigyan kita puhunan, 80.
80? Isang piraso?
Hindi naman.
Isang piraso?
Per kilo lang.
Ah, per kilo. Pengi ako ng dalawa.
Dalawang piraso.
90 dalawa?
Di.
Ah, sige. Magkano yan? Ha?
Oh, ayun.
Ay, tama na po. Isa lang po ako sa bahay eh.
Oh, ayun.
Ha? O, 58. O, 55. O, sige. Perfect na yan. Hello, Suki, for today's vlog. So, magkano ang sibuyas?
Para sa'yo?
Yes.
Ay, bibigay ko na lang sa'yo yan ng 60 ka lang.
60? Eh, 1,500 lang ang ano ko, ang challenge ko. 60 mo bibigay sa akin?
Of course, kasi yan, hindi ko pa tinitinda, may tubo na.
Sige, sige, sige.
Dahil, di ko pa tinitinda, may tubo na.
Sa mga electric fan.
Tingnan mo.
Hi everyone! Welcome to my vlog! Hi ate! Pengi naman akong tilapia. Welcome to my vlog. Magkano? Nako ate, paano yung 1,500 lang ang aking challenge ngayon? Bigyan mo akong discount. Bigyan mo akong discount. Sige, yehey. Pengi isang kilo. Okay, welcome to my vlog. So, kailangan ko ng manok. Magkano ang manok?
Okay, yun din. 1,500 lang ang challenge ko ngayon. Dapat maubos ko. Dapat bigyan mo akong discount. Yay, I love you, Suki. Bigyan mo ako. Oy, very good talaga dito. Eh, puntahan niyo si Dolphy and Lucy Meat Shop. So, nagbibigay talaga ng discount ang aking suki. So, manok naman tayo ngayon. Everyone! So, mabilisan lang. Walang isang oras. Nakapamalengke na tayo. Ang 1,500 challenge natin, very perfect. Nakabili tayo ng bangus, tilapia, galunggong, may prutas na tayo, may bigas, may manok, at may karne. Hello everyone! So, tapos na nga ang almost 1 hour nating pagtitiangge sa 1,500. So, ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga nabili ko worth 1,500. Okay, syempre, dahil 200 pesos, super nabarat ko talaga. Nabarat ko ng husto talaga yung nagtitinda ng bangus. So, bumili tayo ng dalawang boneless na bangus. Isang buo po ito, ah. Very perfect po talaga. O, di ba? Pak! So, yan. Syempre, dapat hugasan natin siya. Okay. So, yan. So, after ng bangus, may libre pa pong tawilis. O, di ba? Very perfect. So, syempre, dahil mahilig tayo sa fish, nakabili rin tayo ng tilapia. May tilapia. Syempre, oh, di ba, sa worth 1,500, may bigas ng kasama. Bukod dyan, meron din tayong nabiling, eto na nga, nabarat din natin, 200, nabili lang natin ng 170 pesos ang malalaking galunggong. Perfect! Ang galunggong, super lalaki, ang sarap ipirito, di ba? Bukod sa galunggong, syempre meron tayong lansones. At nakabili rin tayo ng isang kilong manok for 1,500. At bukod sa manok, syempre, nakabili rin tayo ng baboy. Meron tayong baboy, everyone. So, hindi syempre mawawala ang mga gamit natin. Meron tayong sibuyas, kamatis, at syempre kailangan meron tayong stock na bawang. O, di ba? Worth 1,500, meron na tayong lahat niyan. Syempre, magsisigang tayo, kailangan din natin ng kangkong. At bumili rin tayo ng ampalaya. So, meron din tayong okra kasi mahilig tayo sa okra.
Ayan, okra. Hi everyone! So, ang sarap sa pakiramdam kasi na-budget natin ang 1,500 natin. So marami tayong napamili. May pang-stock na tayo dito sa bahay. So everyone, abangan pa ang aking mga vlog sa susunod na mga tiangge dito sa San Rafael. So thank you so much, everyone. Please follow and share my vlog. Pakitapos po ang aking mga vlog. At sana po i-follow niyo po palagi at huwag po kayo magsasawa. Thank you so much, everyone!